Anong trabaho ang pinakamahirap sa lahat? So, alam niyo guys, yung pinakamahirap na trabaho sa lahat, maraming tawag dito sa trabaho ito. Kung sa Middle East, ito ay ang shakala, kadama. Pero sa iba, ang karamihan ang tawag dito ay housemaid o katulong. Alam mo kung bakit ito yung pinakamahirap na trabaho sa lahat? Kasi guys, ang trabahong ito ay sobrang napakahirap dahil all-in-one siya na trabaho, guys. Hindi lang siya 3-in-1 na parang kape. All-in-one siya na trabaho. Alam mo kung bakit ito yung pinakamahirap sa lahat? Dahil multitasking na trabaho po ang pagiging isang katulong, housemaid, o being shakala. Bakit isa ito sa pinakamahirap na trabaho? Dahil hindi lang isang trabaho ang ginagawa namin. Nagmag-marketing kami, nagiging kargador, nagiging tubero, nagiging teacher, tutor, nagiging minsan pa nga, nagiging electrician pa kami. Minsan, nagiging gardener, nagiging chef, nagiging car wash lady, designer, kasi inaayos yung mga posisyon ng mga bahay. At minsan, nagiging masahista, <laughs> naging designer, nagiging masahista. So, hindi po madali ang buhay namin bilang isang katulong sa ibang bansa. Kaya, wag yung ibang minamaliit lang yung trabaho namin sa ibang bansa, sobrang hirap po. Kaya, wag niyo kaming husgahan kung ano yung trabaho namin bilang isang katulong sa ibang bansa. Dahil proud na proud po ako bilang isang katulong sa ibang bansa. So if you like my video and subscribe and likes and follow me. Sa lahat ng mga kadama, shakala, housemates sa buong mundo, saludo po ako sa inyong lahat, guys. And laban lang tayo, guys. And be proud kung ano po yung trabaho natin. Kasi pinaghirapan po natin itong trabaho natin. Hindi po madali. So laban lang, guys. God bless!